Patawa mo o pinapatawa ka?
Pinapatawa ko.
Si Barbie lang ang nakapagpatawa kay David ng ganito.
Parang bumoboto ka lang ah.
Chikatezz today.
Makeup challenge for Barda Loveteam. Yung reaction ni Barbie parang hindi siya makapaniwala na si David ang magme-makeup sa kanya.
He? He? Ay, Diyos ko po.
Kaso no choice kundi magtiwala sa kanyang ka-love team.
Ready ka na ba?
Ikaw, ready ka na ba? Baka mamaya.
Ay, naku! Okay, sige. Tiwala naman ako sa'yo.
Galingan mo ha, sabi ni Barbie. Ito ang trabaho ko dati, biro ni David.
Wait, galingan mo ah. Kasi talagang...
Oo. Ito yung trabaho ko dati.
Marunong ka ba magbukas?
Tado ko saan?
Oh.
Gulat si Barbie, pinapapikit siya ni David e blush on lang naman daw.
Pikit ko muna.
Ba't ako pipikit? Eh, flash on yan.
Ay.
Oh. Oh.
Ngunit pumikit na lang din si Barbie. Natatawa si Barbie sa paraan ng paglalagay ng blush on ni David sa kanya. Blush on palang kilig overload na. Nagandahan naman si Barbie.
Ay, ang ganda!
Oo, di ba?
Ang lambot!
Next naman ay lalagyan ng lipstick si Barbie, nagpaalam muna si David.
Next. Oh, tapos na tayo sa blush.
Oo. Gusto ko talaga ng lipstick. Okay lang.
Sige!
Pula yan ah, mag-ingat ka ha, saad ni Barbie. Baka gawin niyang marker, may pag-aalalang sabi ni Barbie.
Pula yan ah. Mag-ingat ka ha.
Ah, oo naman.
Okay, okay. I trust you, go. Mukhang gawin niyang ano, marker.
Hindi.
Si Barbie nakahawak pa talaga sa kamay ni David habang nililipstikan. Tawang-tawa si Barbie at David, ang cute nila panoorin. Ang sarap ng tawanan ng dalawa, tunay na masaya.
Oh! Oh!
Parang bumoboto ka lang ah, biro ni Barbie na ikinatawa ni David na parang kinikilati.
Parang bumoboto ka lang ah.
Ang kulit talaga ni Barbie, lagi niya napapatawa si David. Kung matatandaan sa Fast Talk with Boy Abunda, mas gusto ni David ang pinapatawa siya.
Tawa mo o pinapatawa ka?
Pinapatawa ko.
Kung mapapansin dati ay bilang lang ang tawa ni David.
<laughs>
Ngayon ay iba na ang tunog, tawang masaya talaga, marahil ay nang-e-enjoy si David sa challenge lalo na at kasama si Barbie.
Lang ah. Lang ah.
Nakakatuwa silang panoorin, alam mong natural, dahil todo at walang kiyemi sa pagtawa, pag magkasama. Ang saya ni David kay Barbie, halata naman. Nakakaloka sa kilig talaga ang dalawang ito. Maganda ka talaga, hindi mo na kailangan ng kahit anong makeup, seryosong sabi ni David.
Hindi mo na kailangan ng kahit ano pang lipstick or makeup or blush on. Maging sino ka man.
Oh wow naman. Kahit naman may lampas e pas naman sa akin si David, sabi ni Barbie.
Oh, wow naman! Oh, kahit naman may lampas, eh, pas naman sa akin.
Bi wala naman lagpas eh, malambing na pagkakasabi ni David.
Pero wala namang lagpas eh. Pero wala namang lagpas eh.
Overflowing talaga ang chemistry nila. Only Barda can do that effortless.
Chikatezz today.